Magandang umaga sa ating lahat, sa buong mundo, sa mga nakikinig ngayon at nanonood. Atin naman pakinggan ang mabuting balita ni San Marcos. Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Marcos. Noong panahon iyon, si Jesus ay nagtungo sa lupain ng Judea at nagtuloy sa ibayo ng Ilog Jordan. Muli siyang pinaglimbungan ng mga tao na tulad ng dati, nagturo sa kanila. May mga Pariseyong lumapit kay Jesus. Ibig nilang masilo siya, kaya kanilang tinanong, "Naayon ba sa kautusan na hiwalayan ng lalaki ang kanyang asawa?" Tugon niya, "Ano ang utos sa inyo ni Moises?" Sumagot naman sila, "Ipinahintulot ni Moises na hiwalayan ng lalaki ang kanyang asawa matapos bigyan ng kasulatan sa paghihiwalay." Ngunit sinabi ni Jesus, "Dahil sa katigasan ng inyong ulo, kaya niya inilagda ang utos na ito. Subalit sa pasimula pa nang likhain ng Diyos ang sanlibutan, nilalang niya silang lalaki at babae. Dahil dito'y iiwan ng lalaki ang kanyang ama at ina, at magsasama sila ng kanyang asawa at sila'y magiging isa. Kaya't hindi na sila dalawa, kundi isa. Ang ipinagsama ng Diyos ay huwag paghiwalayin ng tao." Pagdating sa bahay, ang mga alagad naman ang nagtanong kay Jesus tungkol sa bagay na ito. Sinabi niya sa kanila, "Ang sinuman lalaking humiwalay sa kanyang asawa at mag-asawa ng iba ay gumagawa ng masama sa kanyang asawa. Siya'y nangangalunya. At ang babaeng humiwalay sa kanyang asawa at mag-asawa ng iba ay nangangalunya rin." Ang mabuting balita ng Panginoon. Glory to you, Lord Jesus Christ. Bilang isang Romano Katoliko, ang talatang ito mula sa Ebanghelyo ni San Marcos ay nagbibigay diin sa kahalagahan ng sakramento ng kasal sa pananampalatayang Katoliko. Ang kasal ay hindi lamang isang kontrata, kundi isang sagradong pagsasama na pinagpala at pinagtibay ng Diyos. Una, kahalagahan ng kasal. Sa simula pa lamang ng paglikha, nilikha ng Diyos ang tao na may layuning magkasama bilang lalaki at babae.
Ang kanilang pagsasama ay itinuturing na isang mahalagang institusyon na dapat igalang at panatilihin. Pangalawa, katatagan ng pagsasama. Ang utos ni Moises tungkol sa paghiwalay ay isang pag-aangkop sa katigasan ng puso ng mga tao noong panahon iyon. Ngunit pinagpaalala ni Jesus na orihinal na plano ng Diyos, ang pagsasama ng mag-asawa ay dapat na panghabang buhay. Ang pagsama ng Diyos ay hindi dapat paghiwalayin ng tao. Pangatlo, sagradong pagkakaisa. Ang pagkakaisa ng mag-asawa ay isang sagradong sakramento. Ang pagiging isa ng mag-asawa ay isang pagpapakita ng pagmamahal at pagsasakripisyo kung saan ang bawat isa ay nagiging katuwang at kaparehas sa buhay. Ang paghiwalay at muling pag-aasawa ay itinuturing na pakikiapid dahil sinisira nito ang sagradong pangako na binitiwan sa harap ng Diyos. Pang-apat, panawagan sa katapatan. Ang talatang ito ay isang paanyaya sa lahat ng mag-asawa na maging tapat sa kanilang sumpaan. Ito rin ay isang palaala sa mga mag-asawa na humingi ng tulong sa Diyos sa panahon ng pagsubok at mga pagsubok sa kanilang pagsasama. Panglima, pagmamahal at sakripisyo. Ang pagsasama sa kasal ay nangangailangan ng pagmamahal at sakripisyo tulad ng pagmamahal ni Jesus sa kanyang simbahan. Ang mag-asawa ay tinatawagan na mag-alay ng kanilang sarili para sa ikabubuti ng bawat isa. Sa ating buhay bilang mga Katoliko, mahalagang tandaan na ang kasal ay isang biyayang dapat pahalagahan at ipaglaban. Naway ang bawat mag-asawa ay patuloy na magtiwala at kumapit sa Diyos upang mapanatili ang pagmamahalan at katapatan sa kanilang pagsasama. Naway maintindihan natin lahat at magandang umaga sa Panginoon ang pagpapala.